So Zaldy, kung ika'y nakikinig, kumanta ka na. Linalaglag ka na. Hindi mo ba napapansin, ikaw ang ginagawang scapegoat? Hindi pa nagsasalita ang Martin Romualdez, pero sigurado ako, kabahagi ng depensa niya ay ikaw ang ituturo dahil after all, ikaw ang naging chairman ng Committee on Appropriations. Maawa ka naman sa, ta- sa pangalan ng tatay mo. Alam mo namang matalik kong kaibigan ng tatay mo, pinagsilbihan ko bilang isang kliyente, malinis na malinis ang pangalan ng tatay mo. Isalba mo naman ang pangalan ng ko. Dahil yung tatay mo, hindi matatahimik yan sa kanyang libingan nang nalalaman niya na kinasusuklaman ka ng buong bayan bilang isang korap. Turn the tables. Grab this opportunity for greatness. Magsalita ka na kung sino talaga ang amo mo at kung sino talaga ang kumita ng pinakamalaki bukod pa kay Tambaluslos. And that could only mean one person, one family. The family which has been described by Guinness Book of World Records as belonging to the top five most corrupt families on earth. Di ba? Salba mo ang pangalan mo. Bakit ka ba ikaw lang makukulong? Kinakailangan makulong silang lahat at kung pwede, eh mapababa mo ang iyong pagkakakulong by cooperating and giving testimony. So inaanyayahan kita, Zaldy. Alam ko nandito ka sa Europa, ako'y nasa Hague. Napakadali kong hanapin sa Hague. Puntahan mo ako dito kung ikaw ay willing na kumanta na. At uh, what I can assure you is kung nasaan man ang iyong ama, he will be proud of you kung ikaw ngayon ay aamin ang iyong pagkakamali at ilalantad ang katunayan kung sino talaga ang pinakamalaking benepisyo na natanggap dito sa ginawa ninyong pagnanakaw ng pondo ng kaban ng bayan.